Hindi po kami dito nga parokyano kami ng Yakult ni ate yan.
Ang ulan, hala. Aray ko. Ayaw pa maano.
Pero maulan, pero masipag.
Ka lang.
Napakasipag niya po kahit maulan.
Oo. <laughs>
Ayan, ito na po yung Yakult. Oh. Ayan sa ate.
Ito lang.
Sobrang lakas ng ulan, katakot sa talipapa.
Oo nga po.
Grabe tubig.
Grabe, ang lakas ng ano.
Hmm. <laughs>
Nahilo nga ako kakatingin sa tubig.
Nahilo nga rin ako, kaya nga pag upo, nag-tricycle kami.
Nakakahilo eh. Yung tinitingnan mo yung ano ng tubig.
Hmm, nahilo din ako.
<laughs> Parang nasusuka ako, tinataas ko na yung ulo ko.
Parehas tayo. Thank you.
Maano ako eh.
Oh.
Mahilo ko sa mga ganyan, oh. Lalo na ba brown brown, ginaganon ko yung ulo ko.
<laughs> Salamat din.
Salamat!
Hi guys. So, sobrang lakas ng ulan. Namalengke na ako. Natakot ako baka maubusan kami ng pagkain ni Buboy. Ayan. Ito yung mga pinamalengke ko guys. Ito. Ito. Hmm. May isda. Sa sobrang lakas ng ulan. Grabe ang tubig. So natakot ako baka maubusan. <laughs> Na, bumili kami ng mga pagkain. Ito guys. Kompleto na. Una. Ayan. Sabon, dishwashing kasi buy one take one.
Hanggang dito, meron na tayo chocolate.
Ayan. Ayan. Opo. Ayan. Kompleto na yan. Ayan. Shampoo. Conditioner, pang ano sa plato. May kape na. May cracker si Buboy. May asukar. May asin. Kompleto na kasi natakot ako guys. Grabing ulan. Siguro isang buwan ng ganitong ulan. Sobra. May noodles. May chocolate si Buboy na nips. May, ito ang paborito kong pangluto. Oyster sauce. May, ito, tomato sauce. May gatas. Gatas kay Buboy. May ito kay Buboy. Chuckie. May mga sardinas. Corned beef.
Ah,
Pagibar, pansit. Ayan, dami ko pong pinabili guys. Ayan, yan lahat. Hmm.